Magandang buhay Pilipinas! Magandang magandang buhay mga okay! Hello po, kumusta na kayo lahat dyan? Welcome back sa aking channel, Coach Manny po. Ngayon, kasi dahil walang player, <laughs> nag-iisa lang ako rito, ay uh, gusto kong i-share sa inyo yung uh, aking mga karanasan, yung mga hindi magandang karanasan sa aking pagtatanim. At eh, eto, panoorin nyo muna yung aking mga hindi naging magandang karanasan. Grabe ano, siguro kayo naranasan nyo rin yung mga ganyang hindi magandang karanasan at talagang ano naramdaman ko, magkahalong uh, inis, nanggigigil ako at talagang nalulungkot ako dahil talagang uh, namatay yung mga <laughs> aking namatay yung aking mga pananim at nagkambutas-butas yung mga dahon. At naalala ko yung aking uh, tinanim na sitaw, namunga na. Kaya lang grabe yung mga itim, itim na langgam. Yun ang pumatay dun sa aking tanim na sitaw at talagang sobrang nalungkot ako. Kaya hanggang ngayon hindi pa rin ako nagtatanim ng <laughs> sitaw. So yun naman tinanim kong okra, ayun natatandaan ko, grabe yung mga pulang langgam naman, kinabayuhan ng gusto yung mga ano, yung mga bulaklak, ha? Yung mga talbos. Tapos bandang huli, grabe, tinadtad ng mga kulay puti. Ano ba yung mga kulay puti? Aphids ba yan? Sobra, grabe. At yun na, namatay na yung aking tanim na okra. Kaya ang ginawa ko ay uh, nagbinantayan ko na maigi. <laughs> Talagang binantayan ko na yung mga uod, yung mga aphids, kung ano-ano pa mga insekto na yan. Pero syempre, hindi mo naman talaga sila mababantayan lagi-lagi, ah, di ba? Kaya syempre, nag-isip ako, nag-research ako, at ako'y nagtanong-tanong. Nanood din ako sa YouTube at uh, sa Facebook. Eto, nakita ko to. Ha? Nakita ko to at ginaya ko to. Nakita ko lang to sa Facebook. Ngayon, ito'y uh, i-spray ko. Ngayon, pag ito'y effective, syempre, i-share ko sa inyo kung papaano ito ginawa. Kaya i-spray ko muna. Ayun. Pero syempre, bago ako mag-spray, ay uh, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe sa aking channel, ay uh, subscribe naman dyan. At syempre, click nyo rin yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating video. Ayun po. At uh, syempre, gusto ko rin i-shoutout ang isang uh, lagi kong pinapanood sa YouTube. Marami akong pinapanood sa YouTube na mga plantito at plantita. Ito, gusto kong i-shoutout itong isang uh, uh, plantito na ito ay nagmula sa Romblon. Siya po'y isang teacher, coach ng athletics. Ah, siya po ay si The Green Thumb. Ayun. So, shoutout sa iyo, Green Thumb. Ang dami-dami kong natututunan. Lagi ako nanonood ng mga video nyo. Kaya yun, ini-encourage ko po kayo na manood kayo ng video ni Green Thumb dahil marami kayong matututunan dyan. Ayun, salamat at uh, sana magkita tayo sa Mga susunod na laro sa Palarong Pambansa, sana magkita tayo. Okay? So ngayon po, ah, mag-spray na tayo. Samahan nyo ako. Let's go! Ito po yung isang kong pananim na hindi naging successful. Ayan, namatay na. Dahil dito, nakikita nyo ba yan? Yan, dahil sa mga insektong yan. Buhay yan. Gumagalaw yan. Ngayon, i-sprayan natin yan. Titingnan natin kung anong mangyayari. Ayan, nagsigalawan na sila. Tama-tama, meron din langgam dito. Yan yung mga langgam, oh.
A few moments later.
Dito maraming langgam. Testingin natin to. Kailangan kalampagin natin to para lumabas. Ayan na. Ang dami, oh. Ayan, nanigas silang lahat. Effective. Effective yung ating pang-spray. Ayan, nakita nyo kung gaano ka-effective yung ating pang-spray. Ayan, oh. Ayan, nanigas sila, oh. Ayan. Langgam yan, yung mga namumula na yan. Nanigas sila. Ayun, nakita nyo naman, di ba? Grabe. So, success, effective ang ating uh, uh, ginawang uh, panlaban sa mga insekto. At syempre, dahil ito effective, share ko sa inyo. Okay, ito, panoorin nyo.
Ayun, di ba? Nakita nyo naman, super easy, napakadaling gawin, ha? At uh, inuulit ko ulit, ha? Simpleng-simple. Dalawang basong tubig, isang basong suka, dalawang uh, kutsarang dishwashing liquid. Paghalu-haluin, i-mix natin at i-apply na. At alam nyo, yung iba, hinahaluan ng uh, mantika. Hinahaluan din ng sili, ng bawang at ng kung ano-ano pa. Pero itong ginawa ko ay uh, simple lang, di ba? So, simpleng-simple, hindi ko hinaluan ng mantika at saka ng bawang ng kung ano-ano, sibuyas, kamatis, bawang at luya, di ba? Hindi ko na hinaluan. Yun lang ang simple. Pero nakita nyo naman, di ba? Effective. Ah, patay ang ating <laughs> mga insekto. Ah, pero itry nyo rin yung mga itinuturo ng iba dahil na, uh, alam nyo, sa YouTube, manood kayo, napakaraming magagaling talaga magturo kung papaano nila, kung papaano nila sinolve yung mga problema nila sa kanilang mga taniman. Kaya manood po kayo, lalo na si Magsasakang Reporter, talagang marami kayong matututunan dyan. Si Heidi's Garden, si Ma'am, Ma'am Heidi, magaling yan. Si Urban Gardening Sabi, Gerald, yan, marami at marami pang iba. Siyempre, yung ano, yung Agrinihan, marami kayong matututunan po. So, patuloy kayong manood dahil ang dami nyong magiging idea sa YouTube. Ayun po, at uh, ano pa? At syempre, papaano ba natin i-spray? Syempre, alam nyo, may isa akong hindi magandang karanasan, nag-spray ako yung patirik ang araw, tanghali ako, namatay, nasunog ang aking mga, ang mga <laughs> dahon ng aking mga tanim. Kaya the best po, isang tip lang, pag mag-i-spray tayo, kung ano man, ay gawin po natin sa umagang-umaga or sa hapon para hindi masunog yung mga dahon. <laughs> Ayun po. So, isang tip lang yun ha. <laughs> Ayun. Ah, okay. Sana po <laughs> meron kayong natutunan sa napakasimpleng video, sa napakasimpleng uh, solution na ito para ma-solve ang ating mga problema sa mga insekto. At uh, inuulit ko po, sana po lagi kayo manood ng mga YouTube pag tungkol sa pagtatanim, napakarami pong mga expert. Ayun po, ako rin po talaga nanonood ako ng kanilang mga uh, mga uh, video. Ayun po. So ngayon, maraming salamat pong muli sa inyong panonood at uh, huwag niyong kalimutan na i-like yung ating video, i-share, at uh, kanina sinabi ko na subscribe and click the notification bell. Maraming salamat po muli. Mabuhay kayong lahat. God bless you all. Hanggang sa muli. Bye-bye!